Saan daw siya sa Bicol, Kuya Paul?
Saan ka ulit sa Bicol? Daraga?
Saan po?
Ah, kam- sa saan doon?
CamSur?
Ayan, day two po natin, no?
Ay, na kay
Kaya kasama po natin si Dappy Official, Jam T V, Kuya Paul two point zero, Ate Lisa, at Google T V. Hindi natin kasama si Barok T V. Kaya try natin kausapin dito isang homeless no, kung pakailan si Kuya. Kaya po, ito po, ito ang ating day two ng ating pag-vlog. Suportahan niyo po aming mga upload na video mo, uh, i-upload, no? Yan, at buo na po ang ating team. Kaya maraming maraming salamat po kay Ate Marilyn, yan, sa mga uh, tumutulong sa amin, no, para mat para ah, gawin ulit yung ano namin, yung talagang nasa puso namin. Yan, maraming maraming salamat, Ate Marilyn. Supportan niyo rin po yung page ni Ate Marilyn, no, yung Ate Marilyn. Yan, nakakatuwa po at uh, wala pa yung ating service pero pinapahiram po tayo ni Ate Gemma, no? Kung ano po ni Dappy Official, yung kanyang mother, no? Pinahiram tayo ng service para lang may magamit tayo. Kaya maraming maraming salamat, Ate Gemma.
Kumain ka na, kuya? Gandang gabi po, kuya.
Ay, may pagkain kami, oh.
Stop po namin kayo. May ibibigay lang sana kaming pagkain. Kumain ka na, kuya?
Kaya po at uh, kinakausap siya ni, ano, ni Dappy Official from Jam T V, no?
Wala kang kamag-anak dito?
Saan daw siya sa Bicol, Kuya Paul?
Saan ka ulit sa Bicol? Daraga?
Saan po?
Ah, kam- sa saan doon?
CamSur?
Ah, CamSur.
Saan ka sa CamSur?
Taga CamSur po siya.
Ilang taon ka na, kuya? Parang bata pa naman.
Sige na, kain ka muna, kain ka muna.
Kain ka na muna.
Kaya si Kuya taga CamSur po, no?